Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at presumptive Indonesian President Prabowo Subianto na palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Sa tawag sa telepono, tinalakay ng dalawang lider ang mga sektor na pwedeng mapagtulungan sa hinaharap. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Indonesian Defense Minister Prabowo Subianto na sa ngayon ay nangunguna sa presidential election sa Indonesia na mas palakasin pa ang relasyon ng Indonesia at Pilipinas. Nagkausap ang Pangulo at si Subianto sa isang telephone call kung saan nagpaabot ang punong ehekutibo ng pagbati rito. Giit ng Pangulo, handa siyang talakayin ang mga posibilidad ng pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa, lalo't maraming sektor ang maaaring mapagtulungan dahil na rin sa matagal nang naitatag ang bilateral ties ng Indonesia at Pilipinas. Ipinaabot naman ni Prabowo ang interes nito at sinabing umaasa siyang makilala at makatrabaho ang Pangulo sa mga darating na panahon. Ipinunto pa ng Pangulo na handa ang bansa na makipagtulungan sa Indonesia, lalo na sa energy transition, green metals, gayon din ang energy production, lalo't maraming Indonesian company na rin ang nag-invest sa bansa. Umaasa rin si Pangulong Marcos Junior na mananatiling matibay ang relasyon ng Indonesia at Pilipinas na naitatag din sa panahon ni outgoing Indonesian President Joko Widodo. Bagay na tiniyak naman ni Prabowo na maipagpapatuloy at lalo pang palalakasin. Siniguro naman ni Pangulong Marcos Junior ang buong suporta ng administrasyon sa ginagawa ng Filipino Chamber of Commerce of Honolulu at Honolulu City Council Trade Mission na paghanap pa ng mga paraan upang mapalalim ang economic ties ng Hawaii at Pilipinas. Sa courtesy call ng mga ito sa Malacanang, sinabi ng punong ehekutibo na naniniwala siyang malaki pa ang potensyal sa linyang ito, lalo't malaki ang pagkakapareho at magkatulad ang pangangailangan ng Hawaii at ilang lugar sa Pilipinas. Sabi ng Pangulo, makailang ulit na rin niyang binigyang diin na ang paraan upang palakasin ang ekonomiya ng bansa ay sa pamamagitan ng kalakalan. Dahilan kung bakit ang pamahalaan puspusan sa pagkayod upang mapadali ang pamumuhunan sa bansa.
And it is a very, uh, it's very important that we in the, in the, this administration has really done all we can to encourage the strengthening of those uh, exchanges, because uh, we consider it very, very important. We have always, uh, uh, we have come to a very, very uh, clear principle that uh, the only way forward in terms of the economy um, in the Philippines and for that matter for the rest of the world Uh, is trade.
Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na patuloy na tinutugunan ng pamahalaan ang mga problema sa labas ng bansa na nakakaapekto sa Pilipinas at ipagpapatuloy anya ng gobyerno ang direksyong tinatahak nito para mas mapalakas pa ang kalakalan at pamumuhunan.
The supply chain problems that we've been uh, encountering around the world, um, uh, those, uh, those are, those are the, the, the problems that we have tried to remedy and to alleviate. And I think that we have succeeded to an extent. We will continue to work uh, in that uh, direction because, uh, again, uh, trade is important to us.
Sabi pa ng Pangulo, marami ang malalaking oportunidad ang maaaring mabuksan sa pagitan ng Hawaii at Pilipinas. At ngayon pa lamang, kinilala na niya ang pagkilos ng grupo para maisakatuparan ang mga potential investment na ito.
I see many grand opportunities, and I thank you for uh, coming and ex to explore uh, those uh, opportunities and uh, try to make them into reality for the betterment of both Hawaii and uh, those, your partners here in the Philippines.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.